May timba eh, no? Eh guys, tignan nyo, may dala akong timba. Mambuburaot tayo ng hito.
Eh, baka kaya na ng dalawa dyan. Madalang naman ang pagsampe. Walang magagawa tayo. Ay, pag may malaki. Wala pang malaki. Ano to, yung maliit to. Natin ilalagay sa may rampa.
Malalaki na, ano? 3 buwan pa lang yan. Malapit na sa ano, oh. Mag-good size na. No?
Ano pa pare? Di pa pambenta. Magampa sa timbang.
<laughs> Ha?
Manipis pa balat. Ano to? Pang June.
Bago magtag-ulan.
Pakuraan.
Sabi ko, alam mo sumusukat eh.
Ganyan yung mga kinuha niya.
Ay, dalaw, tulungan si parang Kaloy. Oh. Sa akin nyo ha.
Kasi nandiyan yung ano eh.
Ay, hirapan ako.
Gawin mo. Para kami, hilahin namin ito.
Okay.
Dati ka mo marami ah.
Ang malaki, bigyan, tatlong malaki, bigyan mo siya. No?
<laughs> May timba eh, no? Eh guys, tignan nyo, may dala akong timba. Mambuburaot tayo ng hito. <laughs> That timba yung dala ko guys, oh. Mambuburaot ako ng hito. <laughs>
Sabi naman ni Kuya Omi, unahin daw natin, pre. Unahin ako. Ayaw ko nga po, hindi natin eh.
Minsan eh, tangalin mo bukas eh.
Pre, lagyan mo pre.
Aga ko bubuksan yan eh.
Kahit isa lang.
Pero pili mo na nga ng
Maihaw lang.
Diba?
Pino ito.
Eh, isa pa, bigyan mo, isa pa.
Ihaw ko lang eh.
Kala ko, babantay mo kami.
Yan, maraming salamat, boss.
Eh.
Yan guys, naburaot ko guys, dalawa. <laughs> Thank you.
Walang buburat, burat lang daw binibili eh.
<laughs>
Ito sa'yo,
Pinipilian nila, no? Ayun, ba't mayroong anong ganon, no? Sa lambat?
Ayusin, ayusin pa lang naman to. Hindi, para sa init yan.
Sa init?
Susugat.
Yan guys, sa mga ano, mahilig sa hito, marami po dito sa Bustos, no? Yan. Dinagdagan pa nga, oh. Dami.
Oo, hakot.
Anong pangalan mo sa Facebook, pre?
Joven Bondoc.
Joven Bondoc.
Go.
Tara, salamat ah. Guys, uwi na tayo. Nakaburaot tayo ng hito. <laughs> Tatlong piraso, guys. Good size, oh. Sarap. Ihaw natin to. Ayan. So, yun lang po, guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Ayan. Bye-bye.